Good afternoon mga kasabong. Good day po. Kakagising lang po natin. Ayan mga kasabong ha. Nasa twenty-three K followers na po tayo. So two thousand, two thousand followers na lang po mga kasabong. Raffle po tayo again. At siguro po mga two to three days lang. Ayun, uh, makukuha na po natin yung ating target na twenty-five K followers. So ayun mga kasabong, sa mga nagko-comment po pala na hindi daw po totoo yung ating raffle. So nagkakamali po kayo mga kasabong. Totoo po yon. So kaya malalapit lang po yung nakakakuha. Ang marami po kasi nating followers mga kasabong is Tarlac, Nueva Ecija. So yamado po sila sa dami ng entry. Kasi po halos ang mga solid followers po Tarlac at Nueva Ecija po. Kaya sila po yung nakakakuha. Kung natatandaan nyo po, yung first raffle natin ay malayong lugar po ang nakakuha. Cavite po ang nakakuha. Ay, Cavite ba?
Pampanga.
Ano pang? Hindi.
Ay ano, Batangas.
Batangas. Batangas City po yung una nating nakakuha. Second po, taga rito po sa, dito lang po sa amin. Yun, malapit po talaga. So, followers din po kasi <laughs> yung mga taga Tarlac, kaya kasali po sila sa raffle mga kasabong. So, yun po, kailangan po masipag lang tayo mag-share at makakabunot din po siguro tayo. Nakikita nyo naman, hindi naman po ako yung bumubunot, sinashuffle. Uh, tapos pinapakita po namin minsan isa-isa yung mga pangalan ng lugar-lugar na naka-entry. So yun mga kasabong, uh, legit po <laughs> yung ating pa-free raffle. Ayan, ang ano lang po natin dyan, mechanics, kailangan lang po nakapollow kayo, nakashare kayo sa ating mga video. Ayun, hintayin nyo po na kayo naman ang makabunot. At malay nyo, isang araw, isa po sa inyo yung swertehin sa raffle po natin. So ayan po, twenty-five K, twenty-five K uh, followers, raffle po ulit tayo mga kasabong. Uh, hawak po natin isang Gilmore sweater. Ayan, bye-bye. God bless. Ingat mga kasabong.